Ayan mga paps, may bagong tayong uh, unit ngayon, Mio Soul i one two five. Ayan. So, may bago tayong assistant, yung owner. <laughs>
Hindi ako makalikot.
Ayan, siya daw ang kakalikot ng motor niya. Sige, let's go! Ayan, hirap na hirap na po yung ating assistant ngayon. Mga paps, oh. Yan ang trabaho ng ating filter, mga paps. Oh, di ba? Paano na lang kung walang filter? Pasok sa loob. Ayan mga paps, malalaman nyo kung nagagamit nyo lahat ng, ah, ibig sabihin hindi nasasayang yung speed. Tingnan mo naman to, oh. Makinis hanggang dulo, ibig sabihin gamit na gamit to. Ayan.
Hindi.
Ayan.
Pag ano yung washer.
Okay. Hmm, kaunting pas mahugot. Yun.
Tama, oh.
Hmm, alin pa. Tingnan mo mga paps, oh. Kaskasero may-ari nito. Alam nyo bakit? <laughs> Eh, kita mo yung guhit na yung pinakadulo, baba dyan dyan. Ayan, oh. <laughs> Dito malalaman ng kung, kung paano ga malimit speed ng ating uh, driver. Pag itong pinakampuno, yan, ibig sabihin mga traffic, arangkada, ito. Ah, pag tong gitna, mga nasa ano ka pa lang to, forty-six, uh, forty, sixty, fifty, ito. Pero itong dulo, mga ano na to, ah, ninety, eighty to one hundred plus. Oh.
Check.
Ayan.
Ang ganda pa.
Pag, oh, pag tinupi at may mga ngumiti, palitan na.
Ang ganda pa, oh.
Oh, wala pa, walang ngumiti. Ox na ox pa mga paps. Uh, sambutin mo na isang kamay ng kamay sa likod. Pasalo pa ganun.
Ah, oo nga, no.
Para yung backplate hindi malaglag yung bola. Ayun. Ayan mga paps, uh, yung kanyang mainit.
Kaya mo, Paps.
<laughs> Ayan mga paps, oh, yung backplate niya may kaunting basa. So, yan ang nagsasabi na yung oil seal is may leak o may kaunting tagas.
Ito, ano. Oo nga, eh.
Ayan oh.
Sa langis, mga paps.
Oh, sa langis yan. Ito yan oh, mga paps. Ayan oh. So may kaunting langis. Ano lang yan, dalawa lang yan. Maaring sobra sa langis or oil seal talaga. Kasi pag sobra sa langis din ang nag-change oil, lumalabas dyan yung pressure.
Ay, sobra lang yan.
Oo.
Kasi, dinadagdagan ko lang yan.
Mga sobra. <laughs> Ah, ganun din sa akin pag minsan.
Kasi talagang nagbabawas siya.
Ayan. So ibig sabihin, over lang siya.
Dalawang linggo pa lang eh. Hmm, dalawang linggo pa lang babawas na eh.
O, linis lang yan.
Okay, next naman natin tatanggalin is torque drive. Ang impact wrench kasi, so pag-ikot kasi niya sa loob, kung titingnan mo yung gear na impact wrench, tumatama lang siya, the please. So ganito rin, ganito rin gagawin natin. So dito lang hawakan para hindi ka masaktan dito. Ah. Parang antig-intig din, parang hanggang sa maiwan tong bell kanya. Ayan. Masakit? Yun, natanggal na natin. So wala tayong size nito eh. So pagtanggal, ganun din lang. Ayan. Lupit ng groove nito mga paps, oh.
Bakat ng bakat sa ano eh.
Ayan. Ayan mga paps. Ngayon babaklasin natin to lahat kasi para malaman din niya kung paano magkabit, magkalas, maglagay ng lubrication dyan sa loob. So ang gagawin natin, ipatong siya dito sa basahan. Tapos aapakan ng isang paa, isang kamay. Yan, tutong natin. Para ang gagamit tayo nito mga paps, meron tayong pambaklas. Ayan. Sana may karga pa yung ating
Alin?
battery. Ayan, reverse. Naka ano yata? Naka forward. Ayan. Tapos. Pa, apa, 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 ano mo ng paa? Ayan, yan. Kasi napitik yan minsan pag malakas ang game. Agoy. Yun. Oops. Ayan. Kaya napakasila nito mga paps kasi tingnan nyo ang thread. Oh. Sobrang nipis. Kaya pag may konting ngipin lang dyan nasira, goodbye Philippines. Kaya pagbabaklas nun pre, uh, hanggat hindi mo nakukuha ng buo, wag mo tatanggalin yung paa mo.
Hmm.
Naka, nakadiin pa rin talaga siya para walang walang tama yung thread mo.
Full press lang. Tama. Kasi magkakapwersa na
Ayan, oo. Ayan, oh, lilinisan. Yan, nakita nyo yung markings ng, ayan, may pula. So, yan yung talsik ng ating lubrication dun sa loob. Or natubigan. Ayan. Ito, pag maklas to, pumipihi to. Ayan mga paps, ah, sinungkit natin. Kamayin mga pre. Ayun, nakamay niya. Ayun, yan ang dahilan kung ba't di mahugot. Para naman mahugot nyo, may tatanggalin kayo. Ito. Ito, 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 yan.
Oh, ganda ng lubrication.
Ah, diba? Ganda ng lubrication. Kahit mukhang putik na, pero grasa yan. Yan, tatanggalin nyo yan.
Yung sa, sa pinanood natin, oh.
O yan.
Parang kung ano naman.
Pagkuha niyan mga paps, so nakagitna na siya. So ipitin mo na lang ng long nose. I- iipitin mo to, di ba? Nakaganyan.
Oo.
Ipitin mo to, hugutin mo pataas.
Ah, ito.
Yan, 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 yan. Sige.
Yan. Kabila pa. Tatlo yan. Tatlong piraso yan mga paps. Kabila pa.
Two.
Ayo, yan.
Mhm.
Yun. Yan, hugasan natin yan. Yun, makukuha mo na to ng buo. Kaya smooth na yan mga paps, oh. Oh, diba? Yan, yan ang lilinisin natin. So, kailangan ng...
Ito na yung lagayan, pati
Ay. Ayun mga paps, sa part na nga yan, ah, siya na nga pinaglinis. Ah, siya na nga naglilinis ng kanyang panggilid para matuto daw siya at ma-experience niya sa lahat kung ano ba talaga ang alin dapat ang dapat linisan para ma-experience niya yung kanyang ah, motor na paano linisan para pagdating ng araw at kaya na niya linisan, siya na lang magpapalit ah, ng pambelt at mag may maintenance ng kanyang motor mga paps.
mga ganyan, no, kahit mga ganun lang talaga motor. Problema problema yun, eh. Yan.
At tuturuan din natin siya mga paps kung paano i-assemble hanggang sa pagkabit at ano yung mga dapat gawin. Tapos mamaya uh, mag-tune up tayo, tuturo din natin sa kanya kasi tayo ay uuwi na ng probinsya, doon tayo magtatayo ng shop, so medyo malayo. Kaya ma para less din sa gastos sa uh, kumpare ko, tuturo, tuturo ko sa kanya sa lahat kung anong dapat gagawin, mga maintenance ng ating mga motor. Okay, let's go mga paps. Yun nga mga paps, ang unit natin ngayon, Mio Soul I. Ayan, F I to, one two five. So, ang gagawin nga pala namin dito is palit pambelt, palit bula, ayan. At tune up na rin mga paps. So, check natin valve clearance to. Mayroon yan standard sa bangko ng ating mga motor, lalo na sa mga Yamaha, especially sa Yamaha. So, may mga standard clearance yan. Yan, mayroon yan mga tolerance sa mga intake clearance ng mga ra-, ng rocker arms, saka sa exhaust. So, sundin nyo lang yung mga standard ng binigay ng, uh, marketing nitong Yamaha na to para masunod pa rin yung kanyang, uh, standard. Ayan mga paps, so linis tayo. Iyon o. Ayan, Kobe lang ang sakala mo. Yun. Parang walang nangyari. No. Lupit talaga ng Kobe.
Lalo na si Idol Kobe.
<laughs> Yun o. Shafting.
Ubos na.
Bus na. Sana ko, Bi, dagdagan nyo naman ang laman.
<laughs> Sa bibilin mo yun, Paps.
<laughs>
Sabi. Bumili ka kasi marami-rami. six hundred na to eh.
Oh? Ah, six hundred milliliters.
six hundred milliliters.
Na, nalinis na ng ating uh, owner. Kanyang, ang gagawin natin, uh, maglo-lubrication naman siya. Ayan mga paps, sa parts na to, oh, i-assembly na namin. Ayan, nasa lubrication nga kami ng torque drive pulley. Ayan. So, siya na ang gumawa para pagdating ng araw, uh, kaya na niyang gawin. So, ang ginamit nga pala namin ditong grease or grasa is high temp. Kasi itong part na to'y umiinit ito habang tumatakbo ang makina mo.
Plus.
Mm. So, high temp gamitin natin mga paps.
Ayan.
Pag nag-drive test kayo, tapos naglabasan yung grasa, ang may problema lamang niya itong gasket na to, O-ring gasket, pati ito, tsaka yung oil, yung gasket na yun. Ito. Ang purpose kasi lahat ng gasket na yan, para hindi maglabasan yung grasa. Kaya lagyan na natin to. Okay. Labag natin.
Okay lang yun, ano?
Ayan. Punasan natin yan mamaya. Ayan mga paps, uh, so pihitin natin. Kailangan wala kang maririnig na ragunot or sabit. Ayan. Ayan. So wala naman. Kasi pag may napansin kang lumagatok, mali yung kabit. So okay siya. Good. Mga paps, ayan, may hiwa. Yan, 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 yan. Sakto mo lang. Uh, uh, pantay. Didiin mo lang, diin pantay. So, nakikita mo yung parang uh, naka-curve. So, ang ilalapat natin ito, flat. Ayan, no? Kasi curve itong likod, ito yung pinakang likod niya. Ganon siya. Tapos, huwag niyong bibitawan hanggat di nakakapit lahat kasi baka huwag niyong pipilitin pag sala ang kapit ng thread. Napakasilan to. Kasi nga ang thread ay manipis lang. Hmm. Pasmado pa. <laughs> Yun. Din pa pre. Wala na. Yun. Tapos, gagamitan natin ngayon ng, kasi nakakapit na siya lahat eh. Gamitan natin ito. Ah.
Ah, pwede na bitawan.
Hindi, din mo muna. Okay na yan.
Ayun ang pati matanggal. Ayan. Yun, no? Mm, yun, no? Nalabas. Yun, no? Na ito yung pinakamalapad na parte niya. Tama.
Hmm.
Kita, no?
Oh.
Mm. Yan. Malambot man. Okay, outfit check. Mm, carbon loading. <laughs> Racing monkey. Racing monkey.
Monkey talaga. Baligtad ang lagay ni Monkey.
Yan, ang huwag mo bibitawan yung daliri mo sa likod. Yan, pag nakalapat na, yan. Yun. Tapos, pambelt. May arrow yan mga paps, yung pambelt natin. Ayan, oh. May arrow yan. Tapos yan. Ayan, tapos, ito. Kailangan pakapitin mo rin sa ngipin. Paps, nakabit na. So, try natin kung yung pambelt ay aakyat. Dahil medyo hard yung kanyang uh, backplate sa pag-angat. So, try natin. Ngayon, magta-try ka nito mga paps. So, kailangan may uh, lining belt kasi pag wala, nako, buhay ng tao kapalit niyan pag tinamaan. Ayan. Kailangan may belt ha. Ayan, testing. Ayan. Goods na goods. Diba? Akyat na akyat, sagad. Ops na. Sagad, oh. Isa pa. Pag sumayad ang gulong, <laughs> bangkay sinulusot siya doon sa pinto. Ayan, okay na. So, check natin kung may uh, tawag dito, uh, palag. Ba, wala. Goods naman siya. Walang palag. Ah, wala. Kailangan pantay yung ito, walang palag.
All goods.
Ayan, goods na goods. All goods.
All goods. No, all goods.
Nice. Mechanic. Kuya Tops.
Hey.
Tops Mechanic.
Eh, tapos mechanic na nga. Hindi na pop stories.
<laughs> Change oil. So, siya na rin nag-change oil. Wala na akong ginawa. <laughs> Ayan, oh. May bagong assistant. Oh, ang gagawin natin mamaya, ilalabas natin kasi uh, check natin yung clearance. Tune up, sabi pa nga. Ayan. Tapos tinuro na rin natin yung ibang tips para sa owner para kahit paano kahit siya. Medyo apiki kasi dito sa pwesto namin, kaya lalabas kami dun. Okay, let's go. Change oil na lang.
Uh, na na-check natin, na-adjust natin yung valve clearance. Ayan. Ang timing nga pala nito sa sa gagawa. Ah, ayan oh. May makikita kayong arrow, kita ba?
Hindi nga eh.
Ayan, may arrow doon. Tapos ito kasi may markings na kulay green. Na kulay green, hindi kita ka sa camera.
Medyo mahirap.
Kulay green na pentel pen. Ayun, ayan oh. Ayan, tatapat mo siya dyan. So hindi nga kita sa camera, bahala na kayo. <laughs> Ayan, adjust natin. Tapos kailangan naka long play. Tapos yung markings dyan sa uh, timing chain sprocket, yung mga tinuro ko sa inyo. Hanapin nyo na lang sa mga vlog ko. Okay, let's go. Takip na natin to. Ang lubrication nga pala nito, dito lalabas pag mag-check kayo. Ayan, butas na yan. Ayan. Papasok yan dito sa butas na itong napakaliit. Tapos i-sprinkle yan dito sa ating buong assembly ng rocker arm. Okay, let's go. Ayan mga paps, test drive. Oh, medyo tanghali na, gutom na, tapos may lakad pa tayo. Test drive, Mio Soul i. Hindi lang makabuelo kasi daming hams. Ah? Oh? Ano? Ayos ba?
Dan din.
Ayan mga paps. Yung nagpagawa na siya rin ang gumawa. Ayan. <laughs> Shout out.
Yeah.
Ayan mga gar.